Isa lang to sa dahilan ng pruning guys. Maintenance pruning after peak season, no? O after season. So kailangan natin putulan ang mga dulo niya. Ito. Kasi pag umulan, gamit na to guys eh. Itong mga dahon na to, mga gamit na to. So kung umulan, tataas ito. So tataas ang ating kakao, no? Hindi natin mapipigilan, tataas yan. So kailangan natin putulan. Putulan natin po. Putulan, putulan natin. Gamit tayo ng ganito. So, ayun na guys, nagtapos na tayo mag-tipping, no? Pruning. Pinantay natin sa taas. So, palabasin natin yung mga bagong mga dahon na naman. Pag umulan, tapos huwag natin kalimutan, mag-abono talaga ng N P K sa ilalim pagkatapos ng pruning. Tsaka kasabay na rin yung foliar guys. Fungicide tsaka insecticide para iwas butas-butas po tayo dito, oh, sa simula. Ito, ito mga ganito. Kahit anong pesticide po, yung mga contact, pwede na yun. Lambda, cyhalothrin, mga ganyang pesticide. Tapos fungicide, pwede rin mga mancozeb. Pwede natin siyang isprehan.